Iniimbestigahan na ng otoridad ang umano'y nangyaring hazing sa reception rites ng criminology interns ng isang paaralan sa Kidapawan City, Cotabato, kung saan nineteen mula sa one hundred twelve interns ang nakaranas ng pagkasunog ng balat matapos umano silang inesprayan ng di matukoy na uri ng likido sa kanilang likod. Ang detalye sa report. Iniimbestigahan ngayon ng mga otoridad ang umano'y insidente ng hazing na naganap sa reception rites ng mga estudyante mula sa Criminology Department ng Central Mindanao Colleges noong August twenty-three, twenty twenty-five sa Kalaisan National High School, Barangay Kalaisan, Kidapawan City. Ayon sa otoridad, bandang alas singko ng umaga, isinagawa ang naturang rites na dinaluhan ng humigit kumulang one hundred twelve criminology students. Umabot sa nineteen ng mga estudyante ang nakaranas ng iritasyon at paso sa balat matapos umano silang sprayan sa likod ng di matukoy na likido ng kanilang mga seniors. Lima naman ang itinuturong senior students na may gawa nito sa mga interns. Ayon sa mga interns, ang nasabing reception rites ay bahagi ng tradisyon bago sila ma-deploy para sa internship. Bagamat nagbigay ng paalala si Doctor Rolando De Maulo Poblador, dean ng criminology student, at nagsagawa ng inspeksyon ng mga gagamiting kagamitan, inamin ng mga estudyante na may ilang kagamitan na ipinasok ng kanilang mga seniors na hindi kabilang sa inaprobahan ng paaralan. Sa bawat istasyon ng rites, isinailalim sila sa iba't ibang physical at mental na pagsasanay. Ngunit kalaunan, nagsimulang makaramdam ng matinding hapdi at paso sa katawan ang ilan matapos silang esprayan umano ng likido. Nang makita ng dean ang lagay ng mga estudyante, agad niyang ipinatigil ang aktibidad at ipinadala ang mga ito sa school nurse para sa first aid. Kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Dominador Palgan Junior, officer in charge ng Kidapawan C P S, na nakausap ng pulisya ang mga biktima sa tulong ni Attorney Rustan J. Famador at sinimulan na ang koordinasyon sa pamunuan ng paaralan para sa opisyal na pahayag at pagtukoy sa mga sangkot na seniors. Dagdag pa ng pulisya, isasailalim ang kaso sa wastong dokumentasyon bilang paghahanda para sa kaukulang legal na aksyon laban sa mga responsable.